Okay, mga kababayan, nagbabalik po tayo, no? Masasabi ba nga garantisado ang pirma ni Presidente para maging ganap na batas itong Enroll Bill SB number 2816? Siyempre, pag ayan po ay pinirmahan, magiging ganap na pong batas yan. Pero alam niyo po ba, no, baka ito pang pagpirma ang maging sanhi para matuloy sa December 1, 2025 ang BSKE. Bakit? Ayan po ang ating pag-uusapan. Okay, sige, bago po tayo magtuloy-tuloy, mga kababayan, meron po dito nga pahayag si Chairman Garcia ng COMELEC at si Attorney Macalintal. Ipi-play po natin itong mga video clip ng balitang ito. Tapos i-discuss po natin. Alright?
Apo, tuloy-tuloy po, eh, hindi po kami hihinto katingin ka Jerry. In fact, kahit po malagdaan ng ating Pangulo ang ating pong panukalang batas sa 12 ng Agosto, tutuloy-tuloy pa rin po kami ng iba pa namin paghahanda. Katulad ng procurement, katulad, wala pa naman po kami nagagastos na malaki so far. Wala pa naman tayong binabayaran. Kasi po mahirap kung halimbawa si Atty. Mac pumunta sa Korte Suprema at pagkatapos ay makakuha ng temporary restraining order, therefore, nangangahulugan tuloy ang December 1. Paano po kung hindi tumigil na kami sa paghahanda? Eh, kung ano po ang COMELEC, kami po ang masisisi.
Pause natin doon. Narinig po ninyo. Ayan, no. Sa kasalukuyan, tuloy-tuloy pa rin naman po yung paghahanda nila. Saka yung August 1 to 10, tuloy-tuloy po yun. At yung update dito ni Chairman Garcia na itutuloy na nila yung registration, yung voters registration sa October, no? Diba, nasa calendar activity po yun eh. October hanggang July next year. Ayan. Tapos, yung kanyang binitawan din dito nga salita na si Attorney Macalintal nga daw eh. Yung sinabi ko kanina sa intro, no? Garantisado ba na magiging batas kapag pinirma? Magiging ganap pong batas yan. Kaya lang, dito na po papasok yung inaabangan nga ni Attorney Macalintal eh, na maging Republic Act itong batas na ito. Kasi kapag yan po ay Republic Act na, dyan, pwede ka na po magpetisyon. Diba? At kapag pinitisyon yan at nakita ng Supreme Court na ito nga ay unconstitutional, This time, no? Kapag siya ay sinang-ayunan. Siyempre, kapag sinang-ayunan si Atty. Macalintal dito, TRO yan. At kapag baka yun ang kanilang hilingin, kailangan maglabas na po kayo ng TRO, Supreme Court, na sa ganun, eh, hindi na matuloy ang pagpospon. At tuloy-tuloy na nga, ayan, sa December 1. Yun yung sinasabi natin. Ulitin ko lang, kapag siya ay panigan ng Supreme Court. No? Pag pinirmahan niya, baka yun pa ang magdulot na matuloy sa December 1 talaga, kung saan ayan ang SC ruling, di ba? Ayan ang nakatakdang batas sa BSKE, yung schedule kung kailan gaganapin ang eleksyon nito. Nagets po ninyo. Oh, hindi ko po sinasabing ayun na mangyayari ha. Kung, ulitin ko lang, papanigan siya ng Supreme Court. Siyempre, technical restraining order or temporary restraining order ang ilalabas dyan. Para sa pa yung pagpirma. Siyempre, pagpirma eh, gusto nga ng mga mambabatas na mapospone eh. Pero baka yun pa nga ang magdulot. Baka yun pa ang magdulot ha. Titignan lang natin ha. O, tuloy natin yung mga interview dito.
Pirmahan ninyo para i-veto ang nasabing barangay bill na yan. Yan ang aking panawagan din.
Si Atty. Macalintal ito. Sabi niya, pirma ninyo. Dalawang klase kasi ang pirma, baka nakakalimutan nyo lang. Dalawang klase ang pirma dito sa bill na ito. Isang sign to law. Sign into law para maging batas at isang sign to veto. Yan. Nilinaw ba kung <laughs> anong klaseng pirma ang gagawin dito sa August? To have eh, lahat sa sitwasyon ngayon, lahat ay sabi-sabi pa lang din naman. Wala pa talagang katiyakan. Sinabi man nila na pipirmahan daw eh. Pero parang hindi naman nalinaw kung pipirmahan para <laughs> maging ganap na batas. <laughs> Baka itong inaantay natin ay pirma pala para sign to veto. <laughs> So, sabi nga, lahat ay sabi-sabi pa lang din naman. Wala pa din po talagang yung magaganap. No? Ito, no, tingnan natin yung interview pa ni Atty.
Nakikinig si Executive Secretary Bersamin, Claire Castro, please give us a chance to meet the President and discuss this matter on behalf of the Filipino people.
So kayo po ba'y dudulog sa kataas-taasang hukuman kapag hindi kayo pinagbigyan at lagdaan ng Presidente ang batas?
Yes, definitely, Ted. Naka-prepare na yung aming mga petition dito at hinihintay na lamang namin na ilagay yung Republic Act number.
Okay.
Republic Act number na lamang hinihintay namin dito, Ted. Ano? Kaya sana naman ay marinig din kami ng Pangulo. Hindi lamang yung kanilang mga political allies ang pakinggan mo, Mr. President. Pakinggan mo ang milyong-milyong taong bayan na ayaw na mag-postpone ng halalan.
So, okay yan dyan. Tapos na yung mga video clip na yan. Bibigyan na tayo dito ng analyze at konting reaksyon at opinion, mga kababayan. Ayan, yung huling sinabi, nakikiusap nga itong si Atty. Macalintal kay spokesperson Claire Castro na gusto nilang makipag-meeting. Kasi nga, siyempre, ipakikiusap na yung gusto ni Atty. Macalintal na ibito niya eh. No? Kasi nga kapag hindi ito ibito at pirmahan, sign into law, eh, magiging ganap na batas yan. Kasi alanganin din naman po yun, no? Kahit magpetisyon ito si Atty. Macalintal sa SC, ay hindi pa rin katiyakan yung magiging desisyon ng Korte Suprema kung sa pagkakataon na yan siya ba ay muli. Sabi kong muli kasi yung una ay naaprubahan siya doon eh. Diba? Unconstitutional BSKE 2023. Ngayon, magpipetisyon ulit siya kasi pinopostpone. No? Hindi tiyak yan kung siya ba ay mananalo ulit. Versus ano yan eh. No? Ayun ba yung Atty. Macalintal versus Comelec? Pero ang nagpatupad ng batas na yun, eh, siyempre yung houses. Yung talaga ang versus nun, mga Congress at Senado. Sila ang nag-approve niyan eh. Tsaka yung pirma. Nanaig siya noon time na yon. Ngayon, sabi ko nga, kung magdudulot itong pagpirma para matuloy sa December 1, eh, kung maglalabas ng TRO ang Korte Suprema dito. At lilinawin ulit natin, dalawang klase ang pirma, isang sign to law, into law, at isang sign to veto. Sana nilinaw nila kung anong klaseng sign ang kanilang gagawin dito. Di ba? Kasi yung interview kanina dito ni Chairman Garcia ay hindi pa rin siya tiyak eh. Kasi paano pala kung matuloy na naman sa December 1? Hindi sila na nga ang masisisi nito kung titigil sila. Kaya tuloy-tuloy pa rin yung preparation nila kasi andyan yung procurement process, yung pagbili ng mga kagamitan. Eh kung bumili sila ngayon, inagad-agad nila, eh yung mga tinta, indelible ink, baka matuyo, sayang, milyon-milyon yung presyo nun. Kaya nag-aantay pa rin sila ngayon. Ang tinutuloy lang nila ngayon yung mga pagparehistro, yung sa voters registration, at tutuloy na nila yung sa July to October, no? October to next year ng July. So mahaba-habang voters registration yun. Marami-rami makakapagparehistro nun. Kung, siyempre, matutuloy na sa November 2, ayun. So, hati eh. Yung sinabi nga natin nakaraan, hati ang preparasyon na yan para sa December 1 at para sa November 2. Sila ay nasa gitna pa din itong Comelec. At wala din naman silang sinabing 100% Si Chairman Garcia na pipirma na. Si Remulla naman, yung sinabi niya ay pipirmahan daw. So sa kasalukuyang status ay lahat ay hearsay or sabi-sabi pa din naman. Nagits po, hanggat hindi dumadating ang araw na yan, sa August 12, kung pirmahan na po yan, di ba magiging ganap na batas at sabi nga ni Atty. Macalintal, inaantay na maging Republic Act or ganap na tong batas at sila na ay dudulog na sa SC para magpetisyon at tignan kung ano magiging resulta nito. Yes or no ba sa SC? Siyempre kapag yes, eh unconstitutional. Pero dapat this time, pag sinabi kasi unconstitutional at hindi pa nalalaktawan yung December 1, eh tuloy yan sa December 1 kasi TRO na yan eh. Technical Restraining Order na yan. Pero kung ang desisyon ay lumampas na sa December 1, eh, iba technicalities, tuloy sa November 2. Nagis po ninyo ang punto dito, ang puntos, ang punto de vista. Kaya palagi, sa sitwasyon ngayon, yan yan, no? Sa nakita ko lang ulit, no? Kung this time, anong nakaraan, sinabi ko na malapit sa pirma, lamang sa pirma, tama naman po tayo din, lamang sa pirma, eh na nga yung pinaplano ngayon, so pipirma. Pero yung magiging resulta nito, ganyan. Nuggets po. So, hindi ko na pahabain. Yung mga pro ulit yan, pro November 2, pro December 1, abay, saloobin, comment yung maayos na komento para pwede ko kayong replyan na. Okay, mga kababayan, maraming salamat ulit sa inyong panonood ngayon. Pakishare yung video. Ayan. So maraming salamat. God bless po.
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it.